So guys, ang pagbalik ng mga kakopol. Mga kakopol, musta po kayo dyan? Ito po, papunta po kami ng tahungan. Ayan, part 2. Tingnan nyo po guys, babalik kami dun. Ayan po, let's go! Po kasama ko. Ayan.
Pakilala mo ako, pre. Pakilala mo ako.
Omar? Warren?
Choco. Boy Choco, Boy Choco.
Ano ba boy? Boy Choco. Boy Choco. Boy Choco po mga kaibigan. Punta po kami ng tahungan. So ngayon. So nandito po kami ngayon papunta. Dadaan po kami dito ulit. Medyo bulol po ako ah, Tagalog. <laughs> Yun. Yun. Tol,
Bahay naman dyan.
parang City Hunter ah.
<laughs>
Ayos ah, busy-busy oh. Sana all may jowa. Po mga kasama ko, mga khimjhay TV. Ang grupo ng mga khimjhay. <laughs> Ayun. Ayun oh, shit. Ayos ah. Simba mo nga boy ah. Hindi ka nagsisimba?
Sisimba.
Hindi ka nagsisimba? So,
Wala pa simbang gabi.
ah, simbang gabi.
Simbang gabi.
Simbang gabi ka pala. Sir. Yeah. Ay. Ah, shout out si sir. Busy busy. Yun.
Kala pag may time, pag linggo.
Oh, ano daw boy? Sigaw mo. Gala daw pag may time, pag linggo. Naku. Gagala pa lang.
Buhusan namin yung mga ano namin dito.
Ayan.
Mamahalin yung mga
Nakita ko si ano, si Bimbro ko Carbo.
Yung pakoy namin, dito kami dadaan.
Pakita mo yung Conrad Boy.
Diba? Yan ang Conrad.
Ito boy, pakita mo yung kondo natin.
Yun.
Condo.
Sabi mo, pagbalik natin doon, magbabike tayo. Ba't walang bike?
Hindi na tayo nag-bike.
Magta-taxi tayo?
Taxi na.
Pwede kaya tayo dumaan dito sa Seaside, boy. Seaside.
SMC. SMC 5 tayo.
Oo.
Oh, dito tayo.
Ayan po guys, may nakita na po kaming barko. Ayan po guys.
So guys,
So kahit ganito pala, kahit umaga no, marami palang tao dyan.
Oo, kahit umaga.
Nagpipicture sila no.
Oh, daan muna tayo dito.
doon tayo doon.
O dito muna tayo dadaan.
Para naman may mapakita tayo na kahit paano.
Oh, ang daming barko boy. <laughs> Ayan po ang isa, barkong ano, papuntang Mindanao, papuntang US, papuntang China.
US.
Bakit?
Hindi namin kailangan yun. Hindi namin na mabibili yung barko eh.
Bakit?
Ayun mga ka-sugar daddy. Uy, mga rides.
Maraming level dito, ayun ha. Ayun. Yan po mga barko.
Ano rin dyan eh.
Dami tumatambay, umaaga pa. O, yan ang asawa ko, naglalakad oh. Tayo na, busy-busy ah.
So guys, medyo pumainit ngayon. So mag-jacket na tayo ngayon guys. Ang init ng panahon.
<laughs> Ang init. Ang init anong panahon eh.
No.
Jacket na ako ng ano, naka-jacket na ako.
Pre, usapin mo sila.
Na, pacho niya. Diretso.
Ganda pala dito.
Peace bomb, peace bomb.
Tol.
<laughs> Yun. Nakita namin yung mga ibang lahi.
American. American.
Alam mo yung ano nila, yung salita nila?
Ano yun?
American.
Changlai hamanang kongkang kingay wa.
<laughs>
Hachikala, unang tinga itom itom.
Wow naman! Wow! Kaya mo pala yun?
Iba kababayan mo pala yun, pre. Iba na yun ah.
Ay, kana ka mas samarika ka.
<laughs>
Yung kasi, ang salita nila doon.
Hindi, naliligaw.
Boy, baka naligaw ka.
Ha?
Baka naligaw ka na.
Oo nga, no.
<laughs> Okay, ibang lahi ka pala eh.
<laughs> Diba? Ka pala eh.
Marunong ako magsalita na ganun, boy. Ang ibig sabihin na, samadi ka, sabi niya, ang gwapo mo.
Ah,
<laughs>
ganun pala yan.
Ganun yun.
<laughs>
Oo. Wala ka lang. Makakapangkain ka. Tulad nga, ano ni Brum Brum. Brum Brum. Ganito pala, kahit umaga na maraming tao dito.
Oo. Oh, hanggang hapon na to, pre.
Hindi ko akalain na maraming tao. Ito mga dito. Ito mo lang si Tropa.
Ayan, saan ka punta?
Yan, kasama namin eh. Guys, sobrang daming tao dito kahit umagang umaga. So, mag-alas 10 pa lang ngayon, no? So, marami ng tao.
Gusto mo markelan na ganun? Ah.
Ayoko ng ganun eh.
300 pesos lang yan, isang gabi.
Yan. Yan ang mga tao dito. No? So, akala ko,
300 pesos po. Uy! So mamaya guys, magsasayaw kami dito.
<laughs>
Magsasayaw kami. Dito kaya ako dadaan. Walang guard, ano? Meron guard.
may guard pre.
Sa mga bikers po, sa labas lang po tayo pwede mag-bike, sir. Sa labas lang po.
Yun oh. Galit na galit ang guard.
Pasuyo na lang po.
Sumigaw tuloy.
Ang may gabi. Galit na galit kasi ang mga patakaran dito iba.
<laughs>
Sir, sa labas lang po tayo pwede mag-bike. Pakakay lang po ng bike. Ito po mga pangalan niyo lahat dito.
You know, ay hindi lang pwede magbike. So, yan ang mga bikers.
Adam! Adam!
No, mayroong mga TikToker dito, mga TikTok, no?
A few moments later.
Isang sako nakuha namin, isang sako.
Punta ako doon, nakuha oh.
Tahong. <laughs> Apat kami guys, oh.
Saka may premium pa.
Premium.
Yung premium niya, no? Ang sakong tahong.
Kaya dito tayo dadaan.
Saan yung kinuha mo, tol? Saan yan?
Yo, what's up guys? <laughs> Daanan dyan.
Uy, mayroon na ata sa gilid eh.
Meron.
Tara, alam natin umuwi ah.
Yes. Uwi na kami, harap pa. Bye. Bye. Guys, nandito po kami sa may overpass ng Mall of Asia. Para sa Tondo. Let's go. Hi guys. Wala kami. Subscribe nyo lang po sa YouTube channel TV po.